Magandang hapon mga parikoy. So nandito ako ngayon sa site. So isi-share ko lang sa inyo ang masishare lang ako ng konti tungkol sa spray gun, kung paano gumamit ng spray gun. Kasi mag first coating ako ngayong hapon na to, mag-overtime ako hanggang gabi. So yan lahat, first coating ko ceiling na yan. Yan. So tama-tama, dumating kahapon yung spray gun na in-order ko sa Lazada. Yan. So laman ng box, so nasira na. Ayan. Pero okay naman siya. Naka-cover ng rock bubbles naman siya ng maayos. Dumating sa akin ng maayos yung spray gun. Share ko lang sa inyo kung paano gamitin to. Kasi marami nagtatanong lagi sa akin. Kaya vlog ko to dahil dito. Ganito. So una, yung sa tangke niya. Ito yung tangke niya kasi. Itong tangke niya. Tapos ito yung katawan niya. So pag gumamit tayo ng spray gun, so yung ganito, yan. So yung nag-order din ako sa Lazada ng flexible hose. Yan. Yung connect ko sa akin, try ko na siya. So kita nyo naman malakas. So tuturo ko sa inyo kung paano gagamitin to. Yung ito naman, yung lock to siya ng ano, ito yung para sa hangin to. Halimbawa, pag binuksan mo siya, yan, may lumalabas sa hangin. Ito. Yan. Tapos, kung sasarado mo to, walang hangin na lalabas. Nakikita nyo? Wala. Walang lalabas na hangin yan. Pero kung buksan nyo to, yan. Pag binuksan nyo yan, yan, may hangin na lalabas. Yan. Nakita nyo naman. Yan, ito yon. Ito yon, yung para sa hangin niya. Tapos yung ito naman, yung para sa paglabas ng pintura. Kailangan lagi itong nakabukas. Ito. Once na isira mo to, kahit nakabukas tong hangin na to, wala pa rin lalabas na pintura.
Yan, ito. Lagi nyo tandaan mga parikoy ha. Yan. So, ang binili kong order ko ngayon, ito yung ginagamit ko, yung F75, yung gravity. Yan. Pang, pwede sa lahat, pang ceiling. Kasi yung ito naman, adjustable naman siya. Pwede mo ikot-ikutin kahit nasa taas ka ng kisame, magpipintura. Tapos, yung pangatlo naman, yung ito. Nakikita nyo to, yung maliit na to. Kung bakit kayo nagtataka, tatlo. So, itong mas maganda kasi may adjustable siya lahat. Yung ito naman, yung maliit naman, ito yung adjustment niya kung paano kalaki yung labas ng pintura niya. Kung gusto mo yung maliit lang siya, o palakihin mo, palawakin mo, ito yung adjustin mo. Yan. Ito. Tapos, ito naman pare ko, ang sa unahan naman. Halimbawa, gusto nyo yung buga ng pintura niya, yung agi niya yung patayo. Yan, ganito siya. Kung pahiga naman, pag ganon, ito, higa nyo naman. Ito siya, higa naman to. Adjust lang to, ikutin lang to, adjust yun ng ganyan. Yan. Tapos kung gusto nyo naman yung ano, yung paslant yung daan nyo ng spray, ganito. Yan. So lagi nyo lang tatandaan kung paano gumamit nito. Madali lang naman gamitin to. Tapos yung pinaka-importante, yung tangke niya. Ito. Yan. So pag nagtimpla kayo nito, huwag niyong sagarin ng puno. Kailangan mga kalahati lang siya. Kalahati o 3/4. Ganito, yung ano ng ano niya, tangke niya. Yung pag nagtimpla kayo. Tapos, yung kita nyo naman tong sa taas, yan yung may butas na maliit na yan. Ito. Yan, nakikita nyo yung butas na maliit. Yan yung singawan ng pintura. Pag gumamit kayo nito, lagi nyo talagang tatandaan, lagi nyo lilinisin lagi. Pag magtapos kayo ng gamit ng pintura, huwag nyo yung hayaan na matuyuan ng pintura, matakpan to. Kasi pag yan ang tendency na laging ano, umakas yung ano, umaapaw dito yung pintura sa gilid. Kasi kaya siya umaapaw yung mga pintura dito sa gilid. Kasi itong butas na ito, maliit na to, yung sinisingawan ng hangin, ng presyon ng hangin, natakpan na. So, lagi nyo itong linisin. Yan. So, Mga parekoy, magtatapos na to yung video ko. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, mag-share, comment, at post the button of bell para maging updated kayo sa mga lahat kong video, mga kasunod kong video. Tapos, ito, kasunod ko yan, share ko sa inyo kung paano ang preparasyon yan, saka pag-mix ng pintura sa Doco Finish. Share ko yan. Maraming maraming salamat mga parekoy, at shout out dyan sa mga taga Dumulog. Maraming maraming salamat. At shout out din pala sa kay Engineer Mark Yo Chow, yung tumulong sa akin at nagturo. Mga narating kong mga skill at napunta sa akin. So maraming maraming salamat. Magandang hapon. God bless.